Pagtapos po ng, o umpisa pa lang ng Oktubre ay sineselebrate ho natin ang Elderly Filipino Week. October 1 to 7, ang tema po nito ay Honoring the Invaluable Legacy of the Filipino Senior Citizen. So pararangalan po ang mahalagang pamana ng Filipino Senior Citizens. Ano ho yung mga nakalatag ninyong aktibidad para sa selebrasyong ito?
Unang-una po, bilang isang napakalaking selebrasyon ito, dahil sa unang pagkakataon po, ang NCSC na po ang mangunguna sa pag-celebrate o sa pagbibigay pugay sa mga ating mga nakakatanda sa ngayong taon na ito.
Mhm.
Mula nung binuo ang NCSC, ngayon lang po kami, ang lead agency ang mamamahala nito. So, bilang tugon sa Oktubre 2 o sa October 2, aming inilunsad ang 5-year development plan, kung tawagin natin ay Philippine Plan for the Senior Citizens in the Philippines.
Mhm. Mhm.
I-launch po namin ito sa Malacanang.
Mhm.
Bukod po doon, meron pong nakatalagang mga aktibidades sa buong kapuluan. Pangungunahan po ito ng National Commission of Senior Citizens at mga Senior Citizens Association, lalo na yung mga Office of the Senior Citizens Associations sa buong Pilipinas.
Mhm. Mhm.